Hello mga kaurag, good morning. Pauwi na naman ako, galing ako sa trabaho. Ayan. Napakaganda ng panahon ngayon mga kaurag. Oh. Napakalinaw ng langit. So malapit ng summer na. Medyo unti-unti nang umiinit ang panahon. Nandito na tayo sa bahay. Yan, malungkot na naman ako. Kasi ako lang lagi mag-isa dito sa bahay. Kagigising ko lang mga kaurag. Tanghali na pala. So, hindi ko alam. Kaya pala nagugutom na ako. So yan, kakain na muna ako mga kaurag. Ang pagkain ko dito mga kaurag ay yung kaninang umaga pa to. So, libre naman ako ng pagkain ng ano eh. Libre ako almusal. Ay, ang almusal ko kanina, dinala ko na lang para tanghalian ko ngayon. Ito, hotdog, para makatipid. Ito ang ginagawa ko mga kaurag, nagdadala lang ako ng pagkain galing sa trabaho para makatipid. Hindi kalaki ng sahod ko, kaya kailangan natin magtipid. Lalo na't meron akong sinusuportahan. May natitira sa sahod ko, bibili ako ng masarap na ulam. Ayan mga kaurag. Samahan niyo ako kumain mga kaurag. Tara, kain muna tayo. Ito, kanina pang umaga to mga kaurag. Hotdog sa itlog. Almusal.
Tingiro pala yung
Ay, mahirap ang buhay ngayon mga kaurag. Kaya hindi na nagkakasya yung ating ano, hindi na sapat yung ating sahod. Kaya kailangan talaga magtipid. Pero kahit anong tipid mga kaurag, kinakapos pa rin eh. Siguro kung wala akong sinusuportahan, makakaipon ako kahit papano. Siyempre, meron na akong responsibilidad. Kaya, yan. Kailangan talaga magtiyaga sa trabaho.
Nag-plastic na lang ako. May kutsara naman. Ayaw ko lang magkutsara. Sarap kasi kumain pag kamay. May pala dito ano, manok. Manok pala dito ang tira. Ano? Yung libreng almusal ko sa trabaho kaninang umaga, dinala ko. Medyo ano na.
Mama, hindi ko na lang kayo
Malapit na masira yung manok. Nagbabayad ako ng bahay. Kuryente, tubig. Tapos, nagpapadala ako sa mga anak ko. Kaya, ayan. Mahirap. Pero, mahirap pero kinakaya. Pinagkakasya ko lang yung sahod ko. Kung may matira man sa akin na ano, na kahit konti, tinatabi ko. Mahilig kasi ako, mga kaurag, mag-ipon. So, pag may pera ako na konti, sobra, ihulog ko sa alkansyahan ko. Kaya talagang buhay, mga kaurag. Tiyaga-tiyaga lang. Siyempre. Kasi pag wala kang tiyaga, magugutom ka dito, Manila.